Magandang hapon po sa inyo, Sir Elvin, Sir Angel, Sir Ronel.
Good afternoon po, sir.
Good afternoon, sir. Ano po yung pangalan ng inyong uh, shipping lines?
Uh, Baltic Asia Crew Incorporated, sir.
Ang under po ba kayo sa agency?
Yes, sir. Yeah, kaya ng agency namin, sir.
Ito mismo yung agency, Baltic Asia Crewing.
Oo, sir. Yeah. Napaalis sa amin, sir.
Tapos,
Bali, yan ang napaalis sa amin, sir.
so, so ito yung nagde-deploy sa agency Baltic Asia Crewing.
Mm.
Tapos, doon kayo na-assign. Saan nga yung country, sir, pinadala?
Uh, Sierra Leone, Freetown, Africa, sir.
Sierra, Sierra Leone sa Africa. Okay. So, mga ilang years na kayo doon, sir?
Direct. thirteen months kami, sir. Nung August twenty-three kami dumating doon.
Ah.
Naka-uwi kami September ten na, two thousand twenty.
So, bali last year kayo ng August.
Uh, oo.
So, ngayon lang kayo nakauwi.
Oo.
Itong September lang.
Yes, sir.
And then, okay naman dating sweldo nyo, regular.
Okay naman, ano.
Pero yung last four months, subo, ngayon, hindi binigay.
Hindi na four months and twenty days.
So, nakausap nyo na din ang Baltic Asia Crewing regarding sa mga sahod ninyo.
Wala na, sir. Hindi na makontak eh.
Bakit daw? Ano, ano na nangyari dito daw sa Baltic Asia Crewing?
Wala kang balita, sir. Pag uwi namin, wala na, sir eh.
Ah, so na-dissolve itong korporasyon na to?
Iwan lang namin, sir, kasi nung ano namin, sarado na sila, sir. Hindi naman ano eh.
Saan po ba yung kanilang office nito, yung Baltic Asia Crewing?
Sa Malate, ano?
So currently, ngayon close yun doon. Close sila.
Sarado yun, no.
So kayo lang ba, sir, apat, sir, yung mga...
Bali, ano kami, sir, fifteen kami lahat.
Okay.
Yung iba kasi hindi nagkano kasakit yung pamilya nila, yung asawa nila, hindi napunta.
Mm.
At saka iba yung probinsya rin, malayo.
Magandang hapon po sa inyo, attorney.
Hi, magandang hapon, Attorney Jetro.
Paano po ba sa mga ganitong uh, cases na yung ating mga seafarers, hindi na po sila sinahuran ng kanilang agency nga mahigit na four months and, and twenty days?
twenty days.
Ano po ba yung mga charges nito laban sa mga agency?
Ito po pala ay nag, uh, nag-apply po sila sa isang manning agency. If I'm not mistaken, it was Encore. Then they were processed by the Baltic, no? So yan po maliwanag na uh, reprocessing po yan. Isa po yung misrepresentation na ground po for recruitment violation, no? Pag, uh, pagsalungat sa ating D M W rules and regulations. So that's administrative case po. Dito po yan sa departamento po namin ipafile. Doon naman po sa hindi po pagpasahod sa kanila, well, it is also a contractual violation against our, uh, under our rules. They could also file po for uh, payment, no, non-payment of wages or underpayment of wages. Yan naman po ay nasa jurisdiction po yan ng ating National Labor Relations Commission po, uh, attorney.
Basically, ma'am, may mga violation na platong ginawa yung Baltic Asia dahil reprocessing ba yan?
Yes.
Yes po, may ara na, uh, attorney.
Oo.
Actually, itong Baltic po ito, medyo recidivist po ito, no?
Yes.
To date, uh, parang may sixteen pending cases na po itong manning agency na ito.
Mm.
And in fact, eh, hindi na po ito uh, nag-ooperate kasi ang kanila pong lisensya, based on our records, ay expired na po as of April twenty-six, twenty twenty-five. And we have also imposed documentary suspension po Uh, aside from their license being expired already, kasi ito nga sa na-receive po naming report, isa na dito yung kila Mister Uh, Penson, ano, na hindi po na i-report sa aming O F W Welfare Monitoring System ang nangyari po sa kanila on board uh, uh, the vessel po.
Paano yan, ma'am? Kasi di ba close na tong Baltic Asia. So paano po ba nila, ma'am, mababawi pa yung
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung sahod.
mga arrears nila, ma'am, yung mga sahod nila kung close shutdown na po tong uh, agency, ma'am?
Mm-hmm.
Ano po yung way, ma'am?
Yes po. Meron naman po tayo kung nakapag-file nga po sila doon sa National Labor Relations Commission, no, for, for monetary claims among others. Meron pong escrow deposit po ang bawat ahensya.
Okay.
Na once nagkaroon po ng uh, judgment, no, pwede po nilang uh, kuhain yon. And I think meron din po uh, ng mga iba pang ari-arian, di ba? So uh, the, the, the sheriff could also file a notice for garnishment po.
Yes, ma'am. Uh, magandang hapon po sa inyo, Attorney Marlon.
Okay po.
Uh, magandang hapon po. Opo.
Attorney Marlon, ask lang po kami. So ano po ba nangyari dito sa may Baltic Asia Crewing at bakit nga hindi na po kayo nag-ooperate ngayon?
Actually, nakikipag-communicate po yung ano, yung Baltic Asia nga din sa yung narareklamo rin nilang uh, representative ng principal. Uh, pero the last na nakausap ko kasi yung secretary, wala raw update sa kanila yung principal, yung representative. Nung September eleven ata, nung pumunta dyan, nakausap daw ata nila yung representative. At ang sabi, uh, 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 end of uh, September daw, settle din daw sila. Pero mukhang hindi ata nga na-settle kasi kahit ako na nag-follow up ako last week, sabi ng secretary, wala na yung update sa kanya.
Okay, so basically, sir, wala sir ang update at saka wala pang solusyon kung kailan to mababayaran yung sahod ng mga nagrereklamo.
Ayun po.
Okay.
Opo, wala pong definite date ng ano.
So with that ba, sir, ano po ba, sir, yung gagawin, sir, na action dito, sir, ng Baltic Asia Crewing, sir? Kasi hindi naman pwede, sir, nga sasabihin lang, sir, nga ay wala pong action.
Kaya
So kailangan talaga, sir, masahuran, sir, kasi that's part naman sa Magna Carta for Seafarer nga they are entitled naman talaga, sir, sa mga sahod nila.
sige. Yes.
So ano po ba, sir, mabigay, sir, na solusyon dito ng Baltic?
Ah. Ipaparating ko rin po sa management yung concern para sa kasi sa, sa kanila yung ano po niyan eh. Yung pinaka-final decision kung ano yung magiging solution nila para ho dyan. Then uh, I'll let inform them.
Well, actually, sir, we heard nga, sir, sa ating D M W na meron na pala mga almost fifteen cases pending itong Baltic Asia Crewing, and currently expired na yata yung license and uh, closed na ngayon yung operation.
Yes.
So mukhang uh, recidivist na yata to, sir, yung Baltic Asia. But nevertheless, sir, ganito na, sir, mababayaran na ba to, sir, yung mga complainants, sir? Kasi otherwise, sir, kung hindi pa, sir, kaya, sir, ma-resolve to, sir, within this week, I guess, sir, they would be forced talaga, sir, nga idaan na to, sir, sa legal proceedings, sir, para, sir, singilin na lang talaga itong Baltic sa kanila din mga properties.
Yun na lang sir ang pinaka-best remedy na lang mo talaga dyan. <clears throat> Kasi tawag nga ito, i-communicate ko pa rin sa kanila and then uh, sila naman kasi nag-decide regarding that matter.
Yes. Sige po, Attorney Marlon.
So, yung kahit ako, even yun, yun na lang din ang I would rather say.
Sige po, ipakiabot na lang po sa kanila na kung babayaran na nila within this week, no, within this uh, seven days.
Opo.
Kung mabayad nila, okay ba?
Opo.
Otherwise, sir, no, ma ma-file na talaga sir ng charges, sir, kasi it would be injustice naman talaga, sir, na four months na. Siyempre, may pamilya din sila, may mga daily expenses, eh, pag wala silang sahod, may kawawa din.
Ayun nga. Yes.
Puro utang na nga sir eh.
Oo. Pero, sige po.
Oo nga.
Maraming salamat sa Attorney Marlon.
Sige po. Okay po.
Pakiabot na lang po sa inyong key management po yung mga concern ng mga complainants natin.
Okay po.
Sige po. Thank you po, sir.
Okay po.
Attorney Julie. Ang ganito na lang, ma'am. Sasamahan na lang po, ma'am, ng team ng Wanted sa Radyo. Ito mga complainants, ma'am. Lalapit po sa inyong opisina dyan and then also sa N L R C para po, ma'am, na ma- maaari na po ba sila tanggap, matanggapin, ma'am, sa inyong tanggapan para po ma-actionan na po, ma'am, itong concern nila?
Ay, opo, Attorney Jetro, ang aming pong tahanan, ito naman ang kanilang tahanan, no? Ang D M W, ang tahanan ng O F W ay handa po at bukas na tanggapin po sila at asistihan sa kanila pong ah, mga sumbong, no, at hinaing.
Wala pang complaint.
Ah, we will extend our full assistance to them, ah, Attorney.
Sige po, ma'am. And also, ma'am uh, Ju- Julin, ang also, ma'am, makakatanggap po ba sila ng action fund from D M W para po, ma'am?
Meron na ma'am. Meron na sir.
Ah, meron na po.
Meron na,
Actually,
Ayun.
na, meron na sir.
naibigyan na po sila, sir. Pagdating pa lang po nila, kagyat po kaagad namin
Repatriate kami sir eh.
Ayan.
pinaabot ang financial assistance po sa kanila, sir.
Ayan po. Ma'am, ma'am, maraming salamat po sa D M W, ma'am, sa inyong mabilis na action at saka binigyan niyo agad sa ma'am ng action fund. Ma'am, kahit papaano, it's a great help talaga para makauwi sa pamilya nila. Sige, ma'am, sasamahan na lang po sila namin, attorney, diyan sa tanggapan niyo para maka-file ng appropriate charges, ma'am, laban sa Baltic and para po, ma'am, makuha na nila yung kanilang sahod, ma'am.
Sige po. Okay po. Sige po.
Sige, thank you po, attorney, and magandang hapon po sa inyo, ma'am. Sasamahan lang po kayo, ma'am, ng team ng Action sa Radyo, yung mga staff po ni Senator Raffy Tulfo, para po sama tayo doon punta sa D M W, i-file yung complaint as well sa N L R C regarding po sa mga back wages ninyo.
Sige po, attorney.
Sige po, sir, maraming salamat po sa tiwala nyo kay Idol Raffy.
Thank you po, attorney. Thank you, ma'am.
Sige po, thank you po.
Thank you. Thank you po.